Hi guys, naa ta diri karon sa galingan tungod kay magpagaling. Lisod pog magpagupit. So naa ta diri sa galingan kay atong ipagaling ning atong uh, mais nga yellow corn atong ipakrak. Kay imong ipa imong kung ibaligya guys, tag twenty rang kilo, samantalang imong ipagaling tag trenta y singko ang kilo guys. So naa ta diri sa galingan of course kay magpagaling ta og yellow corn. Guys, uh, gitimbang na atong mais. So ah, uh, hindi ko na-expect na aabot ng fifty-five kilos to ah. Oh, ang liit ng sako pero fifty-five kilos. So mas uh, bugat jud ay ang, ang mais kaysa humay. Kaysa sako ani humay. Pila ra tag trenta y singko ang ka trenta y singko kilos ra. Samantalang kaning mais abot og fifty-five kilos, imagine mo, so mas bugat ang ang mais kaysa humay, di ba? Ayan guys. So guys, ito mga na wow. Dito pa yan, pa yan dito. Ang aking yan. Oh. Advantage lang sa humay o sa mais. Mas mahal ang mais eh. Mas mahal ang mais kay tag three fifty ang kilo kung magpagaling ka. Samantalang ang humay tag uh, dos ra ang kilo, di ba? Oh, dos ra ang kilo sa humay. So layo kayo akong gikuan guys, layo kayo akong gi layo kayo akong gipagalingan. So ah uh, duha pa ka duha ka duha pa ka lungsod akong makuanan agian para maabot lang diri kay sa amuang uh, lungsod way galingan ito mais. So uh, sinana ka mo biyahe no, pamasahe eighty kilo oh, kilo eighty pa pamasahe padung diri sa galingan diri sa uh, Carmen, no? Layo kayo gyud kadto pagalingan kay sa amuan itong uh, lungsod uh, mais ra, ah, mais no, humay ra ang galingan. So ayan guys, oh yan, mao ni atong napagaling. So guys, thank you for watching and please don't forget to follow and subscribe my channel. Bye bye. Oh.